Ito ang isang pampaswerte na maaari nating ilagay sa ating mga wallet. Ang dahon ng laurel ay kilala bilang numero unong pang-akit ng pampaswerte at ang barya din naman po ay sumisimbolo ng kabuhayan. At ang number 8 naman ay ito yung infinity number. So isusulat natin ito sa barya. Isusulat natin ito sa barya na para bang inaakit talaga natin papalapit sa atin ang swerte. Sa dahon ng laurel naman, isulat mo ang tatlong numero 8. Pagkatapos, ang gagawin mo po ay ilagay mo ang barya dyan sa gitna. Ilagay mo ang barya dyan sa gitna. Pagkatapos ay iyo itong ibalot. Ibalot ninyo ito sa dahon ng laurel. Pagkatapos ninyo itong ibalot, ay ilagay mo ito sa iyong palad hanggang sa maramdaman mo ang init na para bang ang enerhiya ng baryang ito ay nilalapit mo sa iyong katawan. Ang pampaswerte, guys, ay nasa sa atin kung paano natin i-claim ang mga pampaswerte, kung paano natin inaaya at inyayahan ang swerte na pumapasok at lumalapit o lalapit sa atin. So pagkatapos po ninyo ma-feel na ang init ng ating mga kamay, ang gagawin po ninyo dito ay ilalagay po ninyo ito sa inyong mga wallet. Huwag po ninyo ito tatanggalin doon. Hahayaan nyo po ito doon sa inyong wallet sapagkat ito po ang laging mag-a-attract ng swerte para sa atin. Muli po nating paalala, ito po ay para po lamang sa mga naniniwala dito. Kung kayo po ay hindi naman naniniwala sa mga pampaswerte, huwag po ninyo itong gawin at maghanap po kayo ng mga video na gustong-gusto po ninyo dahil ito po ay hindi para sa inyo. So mainam po ang paggawa nito sa araw po ng Huwebes or maaari naman ng Linggo ng umaga.